Protagonist o main character ngayon ang datingan ng dating Batangas Congressman Ralph Recto sa kabi-kabilang congratulatory ng kapwa niya politiko sa ika nga twin celebration nito simula pa kahapon. Na bukod sa pagdiriwang niya ng kanyang kaarawan, natumpa na rin siya bilang bagong kalihim ng Finance Department ng gobyerno kung saan dinagsa siya ng positibong pagtanggap sa ilang mga kapwa politiko tulad ni Senate President Migz Zubiri na tila hinighlight ang pagiging math genius raw ni Recto. Habang Brad Pitt of Philippine politics naman kung isalarawan siya ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. At tulad din na Zubiri at Leviste, tiwala rin si Senator Grace Poe na si Recto ang perfect official na tumutok sa financial state to a progressive path dahil sa ika nga assertive and bold Batangueño personality nito. Kaya naman kaninang umaga, kasama ang may bahay nitong si dating Batangas Governor Vilma Santos Recto at anak na si Ralph, opisyal nang ipinakilala ni PBBM si Recto sa publiko bilang bagong DOF Secretary.
Ng puso pagdating sa pagtulong para sa bansa natin. And I'm praying na sana he will do a good job at wag na naman siyang bigyan ng mga negatibong komento o bibigyan siya ng negative vibes because ang intention niya is talagang makatulong para maresolbahan ng problema natin sa ekonomiya.